Orig one thousand bill versus fake. Uh, mag-ingat tayo sa pera na one thousand, fake one thousand. Ito nakuha namin sa aming shop. Uh, pangalawang shop na itong nakuha na namin. Marami talagang pakalat-kalat na fake ngayon. O ito, mapapansin nyo, para may glitters lang yung one thousand na peke. Yan, parang glitters lang na inilagay siya. Pag iminane detector mo rin siya, uh, hindi lalabas yung kulay dun sa parang ibon. Hindi siya reflectorized. Pag pinagkumpara mo, yung isa, yung genuine B S P one thousand, yung isa naman yung peke, parang glitters lang talagang inilagay. So malaki yung pinagkaiba nila. Yung original, reflectorized. Fake, parang glitters na ipinatong. Pero hindi nyo mapapansin yan kapag uh, actual mo siyang hahawakan. Dito kasi kapag pinakita na natin yan sa camera, mas malinaw nyo makikita yung pagkakaiba. O, ito yung pag-check natin, harap at saka likod, ah, yung pagkakaiba nila. O, one thousand versus fake one thousand. O, original, and ito yung fake.